Pagkatapos ko mag-vacuum, ginamitan ko ng spray mop na nabili ko lang dito sa online sa halagang one hundred plus lang. Mapadali na lang ang pagpunas mo ng sahig at no need ka na yumuko kasi three sixty degrees na siya. Meron siyang water container na dito mo ilagay ang tubig pang spray niya at pwede din haluan mo ng sabon o di kaya disinfectant. Sa akin is tubig lang nilagay ko dahil glossy ang tiles namin, baka ako pa ang sisihin kung madulas sila. At ayan, napasarap nga ang aking pag-mop dahil bago pa. Sa paggamit, itap mo lang ang sprayer niya at lalabas na ang tubig nito. Kung bet niyo, maglagay ako ng link sa comment section o di kaya sa yellow basket.